Anong ganap sa mundo ng showbiz? Usap-usapan ngayon sa social media ang kapamilya newscaster na si Gretchen Fullido matapos siyang maiugnay kay Department of Interior and Local Government o DILG Secretary at dating Cavite Governor Jonvic Remulla. Nag-umpisa ang chismis nang magbahagi ang isang netizen ng obserbasyon na magkasama umano sina Fullido at Remulla sa Marhaba Lounge ng Ninoy Aquino International Airport o NAIA Terminal 1, 5 buwan na ang nakalipas. Bukod dito, ilang beses din silang nakita na magkasamang dumadalo sa parehong mga events, tulad ng laban ng University of the Philippines laban sa University of the East noong Season 87 ng UAAP noong Setyembre. Noong January 6, 2024, umugong pa ang mga haka-haka matapos maglabas ang ilang vloggers ng isang blind item tungkol sa isang newscaster na umano'y nakatanggap ng mamahaling sasakyan, diamond earrings, at bag na nagkakahalaga ng 4 na milyong piso mula sa isang politiko mula sa Cavite. Kalaunan, may isang content creator na nagpost ng larawan ni Fullido at Remulla, lalo pang pinainit ang usapin. Maraming netizens ang nagbigay ng kanilang opinyon tungkol sa issue. Sa kasalukuyan, wala pang pahayag mula kina Fullido at Remulla tungkol sa mga usap-usapan ukol sa kanilang relasyon. Sa palagay mo, simpleng pagkakaibigan lang ba ito, o may mas malalim na kwento sa likod ng mga chismis?